Kumbaga sa i-visualize mo yung uh, mensahe ng Pangulo dito. Tapos niya, oh, iniabot niya yung kamay, kamay niya, eh, di ba?
Oo.
Sa mga Duterte.
Mm.
Kasi nandun sa tanong yung Duterte.
Oo.
Inaabot niya. Ang ginawa ni Ante Claire, hinawakan yung kamay. Opo, opo, wag, wag, wag. May mga kondisyon eh. Akin na, akin na. <laughs> Hindi ba?
Oo.
Ganun ho, lumilitaw.
Nako.
At yun na nga no, mga kabayan, napag-usapan nga po natin na ito na naman pong panibagong issue na naman po ni Attorney Claire, mga kabayan. Eh, mantakin mo mga kabayan, ha, napakalinaw po ah, ng mga binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay nga sa pakikipag-ayos, ha, pakikipagbati sa mga Duterte. Ang linaw po ng sagot eh, dahil malinaw rin po yung tanong ni Katunying, mga kabayan. Eh mantakin mo, ha? Doon sa kanyang press con, ha? Binaluktot-baluktot niya po yung mga salita ni Pangulong Bongbong Marcos na tila bagay parang naghahanap pa ng away eh. Mantakin mo sasabihin, huwag niyong i-focus sa mga Duterte. Ano ibig sabihin nun? Kung ano na pinagsasabi sa press con, mga kabayan, ha? Na kung papanoorin niyo po yung uh, interview kay P B B M, eh, parang ang anlungkot ni B B M eh. Bakit? Eh, talagang gusto niya, parang gusto niya pong makipag-ayos eh. Ha? Tapos, yung P C O mo, parang binaliktad pa yung sinabi mo. Parang gusto ko pang maghamon ng away. Ha? Eh, eto, panoorin niyo po mga kabayan, ha? Yung ulat dyan, ha? Ni Sir Jen at ni Sir Nelson, kaugnay nga po dyan. No? Sir Jen, Sir Nelson, pasok po.
Ito, to, to, maganda. Interesting din ito eh. Kasi may mga maiinit na issue eh, no? Uh, ito yung courtesy resignation. Pero mamaya, pagkumparahin natin, ano, nakita niyo ba yung panawagan ng Pangulong Bongbong Marcos na kung siya ang tatanungin, kung siya, ha, siya, ang uh, direkta kasi, tukoy kasi yung tanong eh. Oh. Eh, kung kayo po ang tatanungin, nasa puso niyo ba talaga na nais niyo rin hong makipagkasundo sa pamilya Duterte? Di ba? Ang sagot niya dun eh, ano eh, parang appeal to emotion eh, no? Malumanay, makikita mo na mula sa puso ang kanyang uh, pagsagot. Pero nung niliwanag po ng kanila hong palace press officer, eh parang gusto maghamon ng away. Ade, eh baka sabihin, hindi, Jen, impression mo lang yan. Impression mo lang yan, Jen eh. Baka hindi naman ganun ang ibig sabihin. Kaya ho, mamaya, ipakita natin yung salita ng Pangulong Bongbong, tapos ipakita din natin ang uh, paraan ng pagsagot at pagpapahayag ng kanila pong Malacanang press officer. Kayo na po magsabi. Kayo na po magsabi. Ano ha? Kung Kung parehas ba sila ng layunin at ng gusto. Kasi kung ako principal, tapos yung tagapagsalita ko sa halip na papaglubagin pa ang loob nung gusto ko makasundo, eh parang... Ay, di, sige, ayoko na. Baka sabihin nyo, hindi, eh, Jen, baka impression mo lang yan. Baka mamaya, eh, iba naman ang impression namin. O, para sa, sa kabatiran ng lahat, ha, mamaya po ipakikita ko sa inyo. At kayo na po ang uh, magtanto. Pag, pag uh, aralan niyo po mabuti kung ano ang inyong impresyon. Ho, tanggap lang ako na report. Mga opisyal na hindi gagamitin para sa personal na interes at pamumulitika raw, dapat ilagay ni Pangulong Bongbong kapalit ng mga nagbitiw na opisyal. Sabi ng mga senador, dapat isama sa balisahan ang kanyang bakuran. Ganun ba? Mean Corbera. Meng?
Magandang hapon, Jen. Dapat daw maglagay ng mga opisyal na may uh, idealismo para sa pag-unlad ng mga kapwa Pilipino at hindi gagamitin ang kanilang pwesto para sa kanilang personal na interes, lalo na sa pamumulitika sa twenty twenty-eight elections. Yan ang payo ni Senador Aquilino Koko Pimentel sa Pangulo matapos ipag-utos ang pagbibitiw ng mga miyembro ng kanyang gabinete. Ayon kay Pimentel, dapat walang ambisyon sa politika ang iluklok sa pwesto para tutukan ang pag-unlad ng Marcos administration. Mungkahi naman ni Senate President Francis Escudero, isama ng Pangulo sa babalasahin ang kanyang sariling bakuran at dumistansya sa mga pabaya at mga makasariling kaalyado. Na naniniwala si Escudero na magandang simula ang courtesy resignation para i-recalibrate ng Pangulo ang mga departamento ng gobyerno. Suportado rin ni Senador J V Ejercito ang mass resignation. Nangahulugan daw ito na mas gusto ng Pangulo na mag-perform pa ang mga cabinet officials. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senator J V Ejercito.
President, at siguro basing on the on the results of the election, sabi nga niya, we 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 probably have forgotten some programs na tingin tayo sa iba.
Oo, oh. Hmm. Hmm.
So siguro by asking the courtesy resignations of the cabinet officials, at least they'll put mag mag-perform sila. They'll be on their toes all the time.
Oh. Yeah.
Hindi yung prete-prete ka lang, kuya-kuya ka lang dyan sa opisina mo.
Oo.
At least they'll be on their toes, maging action, they'll be acting. No? Gayahin niyo si Secretary Dizon na ano, Energizer Bunny.
Oh.
Jen, para naman kay Senador Jinggoy Estrada, hindi raw dapat mabahala ang taong bayan kung nais ng Pangulo na balasahin ang mga miyembro ng gabinete dahil uh, nais lang itong ma- magkapag, uh, magkaroon ng mahusay at makapag-deliver ng serbisyo sa taong bayan. Balik sa iyo, Jen.
Pero Meng, paano na nila iiwasan yun? Karamihan ng cabinet position ay mga political accommodation eh. Kaya nga sila nilagay ng Pangulo sa pwesto kasi, well, hindi mo maitatanggi yan. Matagal ka nag-cover ng politika, Meng. Karamihan dyan, political accommodation eh, di ba?
Pero magagampanan mo naman daw yung tungkulin mo, Jen, nang hindi ka namumulitika at hindi mo nagagamit yung resources para lang sa iyong personal na interes.
Ay, pero siyempre, iba, na, iba pa rin yung may kulay ka ng politika, di ba? Kasi minsan, alam mo kasing uh, malakas ang impluwensya nito, hindi mo basta-basta mapaparusahan, hindi mo basta-basta mapagsasabihan, kasi kung ang pag-uusapan mo ay politika, malakas ito, di ba?
Tama, pero sabi niya, sabi ng mga senador, marami pa naman daw na mga mahusay, na mga opisyal na nagsilbi din sa gobyerno, dapat daw yun na lang yung italaga ng PANGULO.
Ayan. Pero doon sa punto ni ano ah, Lin, ano din, palitan din ng kanyang nasa bakuran, sabi ba?
Tama, Jen, merong ganong may pagpaparinig.
Ah, eh kaso hindi naman appointed yung mga nasa bakuran niya, tsaka hindi naman, <laughs> hindi naman, <laughs> di ba? Pa- Paano niya papalitan yun?
Ah, siguro, mga tatamad-tamad na.
<laughs> Kung halimbawa, oo nga, ang hirap niyan, Meng. Oo, eh, kasi hindi una, hindi naman, hindi naman politiko, hindi mo naman cabinet secretary nasa bakuran mo. Paano kung miyembro ng pamilya yun? <laughs> Hindi, hindi basta-basta mapapalitan yun, Meng. Oh,
Tama, tapos kukuya-kuya-koy lang, sabi nga ni Senator J V.
di ba? Oo, sabi nga ng isang senador din, pakaang-kaang lang daw sa, sa Malacanang, di ba? Oh.
Tama.
<laughs> Nako.
Nag-aantay na ano, fifteen thirty.
<laughs> Ay, nako. Okay, Meng, thank you, thank you. Oo, oo. Si, andiyan ba si Nelson? Nasaan? Andiyan ka pa ba?
Ay, oo, Jen. Nako, eh, yun nga eh.
Oh, yun, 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 oh. Oh. Akala ko pinatawag ka ng hari ng ano eh, hari ng Inglaterra eh.
Pero,
<laughs> Oh.
<laughs> pero sumagot na si Larry Gadon doon sa sabi mo kung bakit eh, hindi pa siya nagre-resign. Eh, ang latest, Jen, naghahain na rin siya ng uh, courtesy resignation.
Oh, uh, aba, oh.
Itong si Poverty, uh, Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gadon, Jen.
Ayun. Oho.
Latest.
Oho. Abay, abay, sabi nga rin daw si, si Ted Herbosa, meron na rin daw, et cetera, et cetera. Ano ha?
Oo.
Ayan. Eh, pero Nelson, ah, uh, kasi kanina binabanggit ko, gusto mo bang mapanood yung ano, yung uh, naging pahayag ng PANGULO ukol doon sa kanyang panawagan na reconciliation at saka yung kanyang press officer, tulungan mo nga kami mag-analyze, ano ha?
Mm-hmm.
Yun bang kanyang press officer, eh gusto rin bang makipagkasundo kaya?
Sige, sige.
O sige nga po, simulan nat oh, simulan natin, Nelson, ha?
Oo. Sige.
Ano ba naging pahayag ng PANGULO? Kasi ang tanong sa kanya, ano, kayo po ba, sa puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo sa mga Duterte? Tukoy ang tanong eh. Ang tinatanong ang PANGULO, nasa puso niyo po ba, gusto niyo po ba makipagkasundo sa mga Duterte, makipagkasundo pa sa mga Duterte?
Mm-hmm.
Ano sagot ng PANGULO? Sige nga. Mm.
Pangulo? Ah, saglit lang daw. Ano ha? Eh kasi dito, Nelson, mapapansin mo na ang Pangulo na para bagang nagsasalita ng ano eh, yung ano nga, appeal to emotion. Ano ha? Gusto niyang ipakita na yung sagot niya sincero.
Mm. Yes.
Ayan, ito, ito, ito na raw, okay na raw. Sige nga po, panoorin natin ha, mga kabayan, sabay-sabay natin panoorin. Ito na po. Ito na talaga. <laughs> Anyari?
Ako, ayaw ko ng gulo.
Ito na. Ayan.
Gusto ko makasundo sa lahat ng tao. Mm-hmm. Mas maganda, wala na. Marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan. Ha- hanggat maaari. Ako, ang habol ko ay yung stab- stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin. Kaya ako, lagi nga akong bukas sa ganyan. I'm always open to any approach na, alika, magtulungan tayo. Di ba? Kahit hindi, hindi tayo magkasundo sa polisiya, hindi tayo magkasundo. Gawin niyo yung trabaho, pag na tayong nanggugulo. Mm. Wag, wag na natin, tanggalin natin yung gulo.
Tandaan po natin, hindi po magpapahawak sa leeg at hindi po magpapadikta ang Pangulo sa mali. Hindi po tatalikuran at babaliktarin
Yan. Di, bigyan natin ng kasi, uh, Nelson. Nelson. Oh, narinig mo ba yung, narinig mo ba yung paano magsalita ang Pangulo?
Mm.
Naramdaman mo?
Oo.
Na, na-feel mo?
Oh, yes.
Di ba? Di ba yung mahinahon at saka mararamdaman mo yung gusto talaga makipagkasundo eh.
Mahinahon. Mm-hmm.
Di ba?
Yes.
Ay, ito naman.
Mm-mm.
Ikumpara natin doon sa ano, tagapagsalita. Dapat kasi ang tagapagsalita, kung, kung, kung ang principal mo ay gusto makipagkasundo ba, doble o triple pa dapat ang gusto mo, di ba?
Natural.
Ay, ay pakinggan natin.
Natural. <laughs> Siyempre.
Ay, ito, ito, ito.
Oo.
Ay, pakinggan natin.
Sige na.
Sige nga, Auntie Claire.
natin, hindi po magpapahawak sa leeg at hindi po magpapadikta ang Pangulo sa mali. Hindi po tatalikuran at babaliktarin ng Pangulo ang batas para lamang pagsilbihan ang personal na interes ng iilan. So tandaan po natin, lagi pong sa batas ang Pangulo. Kaibigan o batas, batas pa rin po ang pipiliin ng Pangulo. Ang pakikipagkasundo po ay para sa taong bayan, hindi para sa personal na interes ng iba. Alalahanin po natin, maliwanag, uulit-ulitin ko ang sinabi ng Pangulo, sa lahat ng tao, gusto niya pong makipagkasundo para magkaroon ng stability, magampanan ang dapat magampanan at hindi madiskaril ang trabaho ng gobyerno. Ayaw po niya ng away. So ang awayan na to, ang siya nagpapabagal sa trabaho ng uh, gobyerno dahil puro paninira, puro fake news na natatanggap ng Pangulo. So ang pakikipagkasundo sa lahat, hindi lamang para sa mga Duterte, ay tama lang po na gawain ng Pangulo bilang ama ng bansa.
Magsasakripisyo na siya kahit siya na po yung sinisiraan, kahit siya na po yung binibigyan ng maling kwento at uh, binibigyan at ginagawa ng peke na video. Yan po ang dapat na gawin talaga ng isang ama ng bansa.
Ayun! Ay, ikaw, Nelson, anong impression mo doon sa dalawang video? Oh.
Eh gusto makipag-away nung isa. <laughs> Di ba?
Ano kayang, hindi, ano kayang, oh.
Nagkakaroon ng suntukan. Ha? Sabi diyan eh, ha? Huwag mo akong hawakan sa leeg! Huwag mo akong hawakan sa leeg!
Oh.
Upakan kita dyan. <laughs>
Ano kaya pinaghuhugutan ni Auntie Claire, no? Kasi ang Pangulong Bongbong, mararamdaman mo, pina-, may pinaghuhugutan eh. Marami na akong kaaway, ayoko na ng kaaway.
Mm-mm.
Di ba?
Yes. Oo.
Tapos yung isa naman, hindi man masabihin literal, letter for letter, kundi gusto ko pa ng kaaway.
Mm-mm.
Di ba? Yung isa, ayaw ko na ng kaaway, marami na akong kaaway.
Ito ah.
Pero, oh.
Ito, hindi kasi binigyan niya ng ibang kahulugan ito. Sabi niya, sabi ng Pangulo mismo, ah, oo, ako, ayaw ko ng gulo.
Oh. Oh.
Ayaw ng gulo. One, gusto ko makasundo lahat ng tao.
Oo. Oh.
Ibig sabihin, uh, it doesn't matter kung sino ka.
Totoo.
Mas bag, ang sabi, mas maganda. Ha? Marami na akong kaaway at hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan.
Ayun. Oo.
Kaya ako laging bukas sa ganyan. Ha?
Oh.
Open lagi.
Oh. Ay yung sagot, ay yung ano, yung yung iyong uh, press officer na dapat ay mas mas composure, mas uh, mapagpakumbaba, mas convincing. Paano niya dineliver yung mensahe ng Pangulo, Nelson?
Ang sabi niya, eh, ang Pangulo po, ayaw niyang hahawakan siya sa leeg.
Oh.
<laughs>
<coughs> Oh.
Di ba pwedeng, uh, mahal na Pangulo, hawak naman ang leeg mo. Di ba? Parang ganun. Sabi mo, oh, sige, hawakan mo.
Oh.
Wala nang problema. Hawakan lang naman. Yung <laughs> isa naman, hop, hop, hop.
Kung ang pa... Oh.
Ah, wag mo hawakan yan.
Uh-huh.
Mag-aaway tayo. Parang ganun eh, di ba?
Kasi kung ako Pangulo, baka sabihin na, hindi, gusto ko nga, yakapin mo ako, magkaaway tayo, yakapin mo, di ba?
Ayo. Yun, yun. Oo, oo.
Oo. Wala namang sinabi nung hawakan kayo sa leeg, kaya naman eh, wala namang sin- wala akong, well, aywan ko, aywan ko lang ha, baka nagkakamali lang ako ng impresyon dun sa naging pahayag ni Usec Claire Castro uh, Nelson.
Mm-mm. Mm-mm.
At, oo.
Kasi Jen, ang, ang ginawa ni Attorney Claire, ang kanya lang binigyan ng interpretasyon ay yung answer ng presidente, di ba?
Oo.
Kaya sabi niya, lahat ng tao, pero kung ikaw eh ganito, ganyan, may mga kondisyon ka na kung ano-ano, eh hindi, away pa rin yan.
Oo.
Pero kasi, uh, ewan ko lang ha, kung mali. Kasi nandun sa tanong eh. Dapat yung tanong ang tingnan mo eh. Ano ba ang tanong nung nagtatanong dyan?
Oo.
Di ba? Kung ikaw ba eh bukas pa sa pakikipagkasundo sa mga Duterte? Ano, ano yan, di ba?
Sabi, oo.
Yung parang nakakahon yung tanong eh. Hindi kung kani-kaninong tao.
Sabi niya kasi, oo.
Ha? Sabi ng Pangulo, yun ang sinasagot niya. Oo.
Oo.
Ah, hindi ba? Kung ano man yung hindi pagkakaintindihan ng dalawa, uh, dati uh, ng Pangulong Bongbong at dating Pangulong Duterte, yun yung pinag-uusapan doon.
Oo.
Hindi kung sino-sinong tao, hindi ba?
Tama. Ang naging premise din ata doon, Nelson, doon sa isang tanong kasi, parang ginamit nila salita ni Senador Bato at saka ni Senador Bong Go na meron atang mga kondisyones.
Mm-hmm. Oo. Kondisyon.
Oo.
Kondisyon. Oo, oo.
Doon sila nag doon anong pinagmula. Pero kung ako sa kanya, nag-concentrate ako sa statement ng Pangulo. Ano ha?
Tama.
Bilang tagapagsalita, well, bagamat sinasabi, hindi ako tagapagsalita ng Pangulo, et cetera, et cetera.
Tama.
Pero ang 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 principal mo ang Pangulo, kung meron man kung meron man na mga kondisyon, halimbawa yung mga nakapalibot sa Pangulong Duterte, Bong Go, Bato de la Rosa at kung sino-sino man, pero ang ang principal mo ang Pangulo, di ba? Sana ako sinabi, hindi ko, baka naman baka naman yan ay kondisyon lang ng mga taong hindi naman mismo ang Pangulong Duterte. Kasi wala naman tayo narinig na kondisyon eh. Di ba?
Mm-hmm.
Sa pamilya Duterte.
Mm-hmm.
Ay, ba't sila magbibigay ng kondisyon kung pag-abot naman ng pakikipagkasundo ng Pangulo?
Mm-hmm.
Kasi ang premise dito eh, ang tanong ay sa pamilya Duterte. Hindi naman sa mga tao nakapalibot sa, dat- sa dating Pangulong Rodrigo Duterte eh.
Tama. Tama.
Di ba? Oh.
Totoo, totoo. Oo. At saka kung ako ang, ha?
Eh, kung doon sa... Oh.
Kung ako ang sasagot doon dyan, sasabihin ko, ay naintindihan natin yung damdamin ng mga taong ito.
Kung... Oo.
Pero ito, ipagkakasundo, dun sa kaya lang gawin ng presidente. Halimbawa, I C C, ay nasa I C C, <laughs> nasa I C C yun, di ba?
Yes.
Kung, kung anong gagawin nila.
Oo.
Kaya lang ay dapat, pasimula pa lang ito ng gusto niya makipag-kaibigan, uh, makipagbalikan, di ba?
Oo.
So wag mo muna lagyan ng mga dahilan na hindi ito matutuloy dahil lang sa mga statement ng mga taong hindi naman yun ang direktang gustong uh, lapitan o balikan ay, yung relationship na yun ng uh, Pangulong Bongbong, di ba?
Ah. Uh, oo. Kas, kasi nung inelaborate ni... Well, pasensya na po ha, napag-uusapan lamang natin. Nung inelaborate kasi ni Usec Claire Castro, sa halip na mapabuti, mukhang <laughs> napasama, napasama pa kuya.
Nag-away. Napasama.
Nasaan eh, no?
Oo.
Oo.
Totoo.
Uh, dap, dapat ang tinulungan ni Usec Claire, tinulungan niya ang Pangulo na mag-abot ng pakikipagkasundo.
Mm-mm. Eh,
Ano ha?
Yes. Oo, oo.
Oh, bilang isang, alam mo naman, bilang isang abogado, meron tayong tinatawag na si Usec na, alam naman yan eh, out, out of court settlement, di ba? At kung ano-ano pa man, siyempre, iba yung nasa korte ka, tsaka yung out of court settlement, di ba?
Mm.
Kung ang kaso ay pinag-uusapan mo, eh, ibig ko sabihin, kung out of court settlement, huwag muna, isang tabi mo na muna yung mga usaping legal. Importante, magkasundo muna tayo. Di ba? Kasi pag nagkasundo tayo, next na natin ayusin yung mga legal issues.
Mm. Mm.
Alam naman, ako, oh.
At at ka dyan, ito ha, uh, idadagdag ko lang.
Mm.
Hindi naman it gagawin, at tingnan mo, eh, dapat ina-analyze niya na, una, hindi gagawin ng presidente na after election, midterm elections, bigla, bigla siyang haharap sa isang vlog, podcast, o kung ano man tawag dyan, at sasabihin niya ang mga statement na ito, hindi ba, nang, nang biglaan na lang, na hindi nila inisip, o hindi na, hindi ba?
Oo. Tama.
Kapag ka ikaw presidente, titignan, ah, nakita ko nga yan eh, <clears throat> buhok, kulay ng damit, di ba?
Tama. Oo.
Kulay ng uh, uh, kurbata, kulay ng sapatos, paano lilingon, paano ngingiti.
Oo.
Eh di lalo na ano ang sasabihin, <laughs> di ba?
Oo.
Tapos i-release mo sa publiko, ibig sabihin, ay ano yan, kumbaga sa ano, pinag-aralan niya, pinag-isipan kung bakit niya gagawin, meron dahilan yan.
Totoo. Ano yung mensahe? Oo. Oo.
At ikaw bilang nandiyan sa palasyo at dapat ay tagapagtanggol at taga pagpalaganap ng mensahe ng Pangulo, hindi ka gagawa ng statement na ang magiging, nawawasakin mo yung statement ng presidente, di ba?
Tama.
Parang sinira mo yung, yung objective na bakit pa siya lumabas kung ang lilitaw din ay, de, away tayo, away tayo, magulo kayo eh, gusto niya kung ano-ano, di ba?
<laughs> Oo.
Di ba, Jen?
Tama, tama ka, Nelson. Well, ako, marami ng mga lumipas na presidente at karamihan ng tagapagsalita, di ba minsan ang dating Pangulo Duterte, di ba pag nagpaliwanag siya, laging pakwento eh. Kapag ka nagtanong ka, minsan malayo ang sagot eh. Kaya ang kukunin mo, yung tagapagsalita, ano bang gustong ibig sabihin?
Mm-hmm.
Ano bang gusto sabihin ng Pangulo sa kanya naging pahayag na ito? Doon makikita mo, naliliwanag na kanya presidential, uh, kung ano man tawag dati, ma- ma- mararamdaman mo, ipinapaliwanag sa ikabubuti, sa ikagaganda ng mensahe ng Pangulo na kuminsan hindi ikalilinaw na hindi naintindihan, natatanggapin na malamig, madali ng taong bayan.
Mm-hmm. Kalilinaw. Yes.
Pero dito parang, <laughs> dito nabaliktad eh.
<laughs> Hindi. Kontra. Ano ba?
<laughs> Oo.
Nag, ang ginagawa mo, nag-aabot ka ng kamay, di ba? Yun ang gusto mo, kumbaga sa i-visualize mo yung mensahe ng Pangulo dito.
Oo.
Tapos niya, oh, iniabot niya yung kamay, kamay niya, eh, di ba?
Oo.
Sa mga Duterte.
Mm.
Kasi nandun sa tanong yung Duterte.
Oo.
Inaabot niya. Ang ginawa ni Ante Claire, hinawakan yung kamay, upo, upo, wag, wag, wag. May mga kondisyon eh. Akin na, akin na. <laughs> Hindi ba?
Oo.
Ganun ho, lumilitaw.
Nako. Nangingiti tayo sa bagay nito, pero well, sa aywan ko lang ha. Baka, baka, baka naman ho nagkakamali kami ni Nelson sa impresyon. Eh, ang ating mga kababayan siguro.
Eh, dyan, sa, sa tagal natin sa programang ito, In, ang pagkakamali lang natin kung minsan, pagka sinabi natin hindi maganda yung isang ano, naglalakad.
Oh.
<laughs> Pero pag lapit, maganda pala, di ba? Pero sa lahat halos ng uh, ginawa natin pagtalakay dito mula pa noon, eh siguro ang kung hindi dadami ang mga nakikinig, nanonood sa atin kung laging mali ang sinasabi natin at laging palpak ang analysis natin.
Oo nga. Oo. Oo.
Kung minsan, hindi naman po sa pagmamalaki mga kababayan, mas tama pa nga yung aming uh, pag-uusap, yung aming uh, napag-uusapan ni Jen kaysa sa mga eksperto, di ba? Kaya nga sabi ni Jen, eh, di ba tayo mag-interview uh, ng political analyst, eh, mas mahusay pa naman.
Nako, yun.
<laughs> Hindi ba? Di ba, Jen?
Usa, usapang ano lang to, tambay eh. Pero kapag ina- inanalyze mo, ba, may kahit paano tambay na may alam din naman pala.
Nasa
Di ba?
usapang kanto na, kailangan mo pa ng political analyst.
Oo.
<laughs>
<laughs> Kasi, kasi minsan yung, yung street smart, Nelson, ano, uh, yung, yung praktikalidad at saka yung ano, ay nako.
Hmm.
Anyway, uh, basa tayo ng mga reaksyon. Ang pangako ko, Nelson, sa ating mga kababayan eh, marami tayong babasahing reaksyon. Naka, may nakikita ka bang reaksyon dyan sa iyong uh, gadget?
Eh, pag binigyan nila ako, makikita ko. Oo.
Ayan, yan. Sige, sige, sige. Ang ating tanong ngayon, seryoso kaya? Seryoso kaya ang layunin ng Pangulong Bongbong sa kanyang utos na courtesy resignation sa mga cabinet secretary? Ang reaksyon, sabi ng isa, ay opo, seryoso po ang Pangulo. Pagkakataon na po niya para alisin sa pwesto ang mga nagpalubog sa kanya. Paulino Peralta ng Hong Kong.